Maituturing na pinakabatang bayan ng Bulacan ang Pandi. Sa panahon ng Kastila, ito ay parte lamang ng malawak na bayan ng Santa Maria, hanggang ito ay nagsarili noong April seventeen, nineteen forty-six. Napapaloob sa bayan ng Pandi ang Kakarong de Sili na siyang nahahati sa mga barangay. Ang Kakarong Matanda, Kakarong Bata, Siling Matanda, Siling Bata at ang Real de Kakarong. Sa paniniwala ng mga taga rito, ang pangalan nito ay may iba't ibang pinagmulan.
Sa research ko, yun daw kakarong ay meron sapa kasi dyan, kung makita nyo, unang-unang sapa dyan na makikita nyo. Nung araw daw ay magulo yan, yung bang kumakarungkong.
Eh, di man oh, eh, meron daw isang Kastila natutungo sa kampo sa pinagkwartilan na kabayo. Nagtungo dyan, nagdaan. Nadaanan naman daw yung mga matanda sa sapa na naghuhuli ng isda. Eh, palibhasa sa Kastila, hindi naman lalang Tagalog ang ano eh. Eh, tinatanong daw kung anong baryo ito. Eh, kung doon daw nakaano kamay, akala ng mga uh, matanda, eh, tinatanong ko ano kung baka kung umuugong. Eh, sabi raw, karong po, karong ko. Ngayon, ang yung Kastila, eh, hindi karong kung ano, kundi karong-karong. Sa lumaon, ay naging silbi na talagang kakarong.
Panahon ng Philippine Revolution, ang bayan ng Pandi ay nagluwal ng mahalagang parte ng kasaysayan sa ating lalawigan. Naitala dito sa Kakarong de Sili ang unang republika sa lalawigan ng Bulacan, ang Republika ng Kakarong, na siyang unang revolusyonaryong gobyerno na nabuo sa bansa.
Kanya nagkaroon ng republika, yung kakarong, eh, yun nga doon una silang nagpulong-pulong eh.
Ang pagpupulong ay naganap sa tahanan ni Alfonso Castro na siyang ingat yaman. Dito, napagkaisahan nilang magtayo ng real o kuta na palagi ang tirahan ng mga kasapi ng revolusyonaryo na siyang tinatawag natin ngayong Real de Kakarong. Ang Republika ng Kakarong ay pinamunuan ni Canuto Villanueva bilang Supremo at ni Eusebio Roque na mas kilala na Maestrong Eusebio bilang General ng Hukbo.
Meron silang panuntunan na ginawa na kapag ka ikay nagkasala, eh ikaw ay parurusahan. At mm, ang, ang parusa sa iyo ay uh, ikaw ay sasampalin kampilan kung, kung tawagin. Uh, sila'y sinasampal.